Good day mga katito Bhar! What's up, what's up? At tayo po ay muling babiyahe papunta ng Isabela. Dati po, nung nakaraang biyahe natin ay naghatid ako ng dalawang Alex table. Ito yung billiard table na dinala ko po ito sa Ilagan, Isabela. At ngayon po, itong dalawa naman na pipikapin natin ay dadalhin din natin sa Isabela, pero ito ay sa Delfin Albano at medyo may kalayuan. From Ilagan City ay halos 1 hour pa yung itatravel natin. At doon po yung aking pagdadalhan ngayon. Ngayon ang biyahe ko ay mag-isa lang ako. At nandun na yung ating mga kaibigan na installer, sila Richard. So ngayon ay kukunin ko na yung dalawang billiard table. At ipapakita ko rin po sa inyo kung bakit nga ba hindi halos isang buwan na akong hindi nagbabiyahe sa Lalamove. At share ko sa inyo mga katito Bhar, ano nga bang dahilan na hindi tayo nakakabiyahe sa Lalamove. So unang-una po, ito papakita ko yung booking sa Lalamove. Ngayon ay napakaraming booking. Ito po mga katito Bhar, ito yung dahilan kung bakit hindi tayo nakakabiyahe ng halos isang buwan. Ngayon po ay October 3. Tingnan natin. So halos wala akong biyahe simula noong lampas na ng isang buwan kasi September, isang buwan lang po yung pinapakita ni Lalamove dito. So halos isang buwan na wala tayong biyahe sa Lalamove. At ano nga ba yung dahilan bakit hindi tayo bumabiyahe sa Lalamove? Ito po, maraming biyahe sa Lalamove. Makikita natin yung mga 300 kg, 600 kg, At syempre may mga 1000 kg diyan. Napakarami, marami pong booking sa Lalamove. Dangan nga lang na talagang sa baba ng booking ngayon kay Lalamove ay nagkaroon tayo ng alternative na mga biyahe. At ito po yung isi-share ko sa inyo. So, ang maganda dito sa Lalamove, kahit isang buwan, dalawang buwan tayong hindi nagbiyahe, ay still open pa rin yung ating account at nakakakita tayo ng mga booking sa Lalamove. So, ang una pong dahilan, hindi po sa mababang rate ni Lalamove yung dahilan ng hindi natin pagbiyahe. Unang-una, nag-aalaga po tayo ng tatay. Kumbaga si tatay po ay nandito na po sa Manila at wala pong ibang mag-aasikaso sa kanya. Isa-silent ko muna si Lalamove. Wala pong ibang mag-aasikaso sa kanya, kaya minabuti ko po na dito na tumira sa bahay at at least nababantayan ko siya, naasikaso. At the same time ay anuman yung kanyang kailangan ay alam natin. Kasi madalas po ay may check up siya, so ako na rin ang nagsasama sa kanya. Blessing naman po at nagkakaroon tayo ng mga direct na biyahe. Kaya ito po, i-share ko sa inyo ang dahilan kung bakit hindi tayo nakabiyahe sa Lalamove. Let's go! So itong biyahe ko pong ito ay pangalawang balik na natin sa Isabela. At ngayon po ay pipick upin ko na itong 2 Helix table, billiard table na dadalhin natin ng Delfin Albano, Isabela. Let's go! Ito po mga katito Bhar, dalawang set na naman ng Helix billiard table yung ating sinasakay ngayon. Ito tatlo lang sila. So tutulungan ko muna.
A few moments later.
Good evening, good evening mga katito Bhar. Nandito na po muli tayo sa Plaridel Bypass. Nung Monday ay kararating lang natin, kauwi galing din dito sa Isabela. Nag-deliver din po tayo ng dalawang set na Helix billiard table. At nung nakita ng kaibigan nung aming pinagdeliveran ay nag-order agad sila ng another 2 set billiard table Helix. Upon checking po dito sa Google Map ay 8 hours and 10 minutes yung estimated time of arrival natin. 341 kilometers yung layo. At posibleng mabago pa yan. Andito na po tayo mga katito bhar sa Gapan, Nueva Ecija. So maganda na yung daan dito. Diretsuhan at saka mabilis na. 44 lang yung ano dun, oh. 44.80 ang diesel. Mas mura kaysa sa Manila. So mamaya mag-diesel tayo kapag may nakita ulit tayo dito na gasoline station. Doon kasi sa may Bulacan, 47. 47.90, dito 44. Ang laki ng difference. At ganun din sa Manila, mas malaki. So try nating mag full tank dito mamaya kung ano yung ating makitang gasolinahan dito. At dito tayo nag diesel mga katito bhar sa Uno. 44.50 yung diesel dito. So magpo-full tank tayo dito para sigurado yung ating sigurado na puno yung ating tangke. At ito po yung nakasulat, Cabanatuan, San Isidro. At pag kumaliwa ka, ayan, San Isidro, Cabiao. So dito pala yon. May intersection dito. So tuloy-tuloy tayo, Cabanatuan. At ilang minutes pa ba ang ating babagtasin? Minutes, ilang oras? Oh! Pambira, parang hindi na babago yung ano natin ah. 7 hours, 24 minutes ang estimated time of arrival natin. Halos nasa may dulo na ng Luzon yung ating pupuntahan, oh. Doon sa dulo nito yung ano, wait lang. Tuguegarao, Santa Ana, Aparri. Ayan. So nasa may malapit na tayo sa may Tuguegarao. Okay. Sige po, titingnan natin kung magkano na yung ating babayaran dito.
At yan lang po yung binayaran natin, 944.38, 21.22 liters. At diretso na ulit tayo sa ating pagbiyahe. Let's go! At sulit yung ating mga biyahe ngayon dahil talagang bumababa yung diesel. Alam nyo po mga katito Bhar, nag diesel ako nung umuwi ako galing din dito sa Isabela. Dito rin sa Nueva Ecija. Nag-diesel ako pagbaba ko dito, pinultang ko. So nakauwi na ako ng Manila sa Santa Mesa. Pagka-uwi ko noon, nagamit ko pa ito. At nag-deliver ako ng salamin. So malapit lang din naman sa Santa Ana. So gumamit tayo ng aircon noon dahil mainit. At hanggang ngayon, pagbalik ko dito sa Nueva Ecija, ngayon lang uli ako naggas. Wala pang 1,000, di ba? So matipid ditong si Cimarron ngayon. At kagaya nga po nung sinabi ko na yung balikan natin ng Isabela ay halos ano pa, wala pang 4,000. So kumita tayo dahil ang singil natin dito ay 16,000. So halimbawa pagpalagay na 4,000 yung diesel at ang liit lang din ng ating toll fee. Ano lang eh, nasa wala pang 150 yung balikan. Nakaset na po yung mga susunod na biyahe ko. Pagkatapos namin dito ay may nakakasana na dalawang table na naman papunta naman ng Marilao, Bulacan lang. At syempre maganda yung singil natin pagka mga dala-dalawang table. So yun lamang po at diretso na ulit tayo sa pagbiyahe natin. Let's go! Nandito na po tayo sa may Cabanatuan at ang ganda ng daan pala dito. Napakalawak, walang lubak. Kaya smooth na smooth yung takbo natin. So malayo pa yung ating pupuntahan, nasa 6 na oras pa. <laughs> Bira. 6 hours 47 minutes. So halos 7 oras ang ating pang babagtasin. At dito nagkakaroon na ng mga sigsag. So mamaya po paakyat na tayo ng Nueva Vizcaya. Ito siguro ang mahabang tulay.
Ano kaya to? Anong lugar na to? Nung ano pa, nung una kong punta dito, hindi po kami dito dumaan dahil may shortcut na ibinibigay ito si Google Map. Kaso, ang napansin ko doon sa shortcut na yun, parang ano po, parang idinaan ako sa maliit na kalsada. At syempre nag-iisa ako. Napakadelikado doon, nasa gitnang palayan. Tapos parang private nga yung lugar eh, nadadaanan. So buti na lang in-advisean ako nung pagdideliveran ko na kung sakaling gabi daw ako babiyahe, huwag daw po akong dumaan doon dahil may mga case na ano, may nanghaharang. At syempre wala naman akong kasama. Mas maganda dito sa National Highway at maraming mga sasakyan tayong sinusundan. At ito po, nandito na tayo sa Talavera. Talavera, Nueva Ecija. At nandito na po tayo sa bayan ng San Jose, Nueva Ecija. So malapit na yung pag-akyat natin ng bundok papunta ng Nueva Vizcaya. At medyo malayo pa rin talaga yung ating pupuntahan. So ito, ang dami kong nadaanan kanina mga sibuyas doon sa mga tindahan, sa mga ganyan. At nakalampas na rin tayo doon sa daan na kung saan ay napakadilim. Okay, diretso na ulit tayo. Let's go! At ito na nga po yung start ng ating pag-akyat sa bundok ng Nueva Vizcaya. At may mga malalaking truck na dito na tayong sinusundan. So hindi tayo makakapagmabilis dito dahil may sigsag na rin po. Ang kagandahan dito, talagang maraming bumabiyahe. So kahit na mag-isa lang ako.
One eternity later.
Ito na po kami mga katito bar, binababa na namin yung billiard table. At ito yung medyo mabigat-bigat. Hindi pa naman kasya yung ano no, tubo. Ha? <laughs> Kailangan apat kami dito.
Good morning mga Tito Bhar. Ito po, at dumaan muna kami dito sa kainan. Anong lugar ito ate?
Ano lang po, San Jose po.
San Jose.
Lumboy.
San Jose, Lumbon, Nueva Ecija. So may mga ano sila, inihaw na hito. Oh, sarap nito. May liempo. Ito, mamimili ka ng mga hito. Nandun yung mga ulam nila. So sila na lang ang pinapili ko para ano ito yun. Anong kanya na, Sarge?
Ha? Sausawan, dalawa tayo.
Wow!
Ay, lobot sarap.
Ito.
Gulay po ba? Kukuha kaya?
Mais yan. O, paano na kami?
So kain na po muna kami. At may hito. Yan o, masarap. Ito, mamalaki. Paano lang po namin kalalabas ng Gapan at may nakita kaming magandang dilag. Siya, ano ang pangalan mo ate?
Marian po.
Si Ate Marian. Marian. Nasaan si Jeng Dong?
Ewan ko po eh.
Ha?
Di pa dumarating, kuya.
Hindi pa dumadating.
Ala pa.
So nagbili po kami ng pasalubong. Mga chicharon, bagnet, ano pa yan, butcheron. At si Ate Marian talaga, hindi ako nakatawad, oh. Ang sabi niya masasarap, pero paano ko masasabing masarap to? Hindi ko naman matikman.
Naka-live vlog ka, Master. Picture.
Matagal ka na dito nagtitinda.
Picture lang.
Palipat-lipat po ng pwesto.
Eh, paano kita babalikan?
Diretso lang po yan, oh. Makikita niyo lang din po ako dyan. Kalat-kalat lang po.
Ah! <laughs> Pakalat-kalat. At ito, marami po siyang paninda. Oh, si Marian, pakalat-kalat. Nakauwi na po ako ng bahay at sa biyahe ko pong ito ay halos talagang naramdaman ko yung pagod kasi pangalawang balikan tayo ng Isabela at nandito po si tatay, pinapakain ko. At dito po sa biyaheng ito ay naging pagpapala po ito sa amin dahil tuition ng anak ko at saktong-sakto yung pag-uwi natin ay nakapagbigay na tayo ng tuition nila. At ang kinita po natin dito sa pangalawang pagbalik natin sa Isabela, ang bayad po nung customer o yung nagpadala ng billiard table ay 16,000. Plus naisabay ko sila Richard pauwi, nag-abot naman siya sa akin ng 4,500. So napakaganda. At halos yung 4,500 yun yung nagastos natin sa gas at sa toll fee. So malinis na kumita tayo dito ng 16,000. At ito po yung dahilan kung bakit hindi muna ako nagbabiyahe sa Lalamove. Dahil pagka wala akong biyahe, dito ako kay tatay nag-aalaga. At pagka mayroon namang mga biyahe na ganyan na malayuan, ay akin pong ibinabiyahe at kumukuha ako ng makakasama ni tatay. So maraming salamat po sa patuloy na inyong panonood ng aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat at God bless everyone. Bye-bye!